Ano, ang- ano ang pakiramdam na napakagwapo, napakaganda mo, at napakagwapo ng iyong asawa?
Thank you po. Ay, talagang mabait si Lord. <laughs> Pinagdasal ko yan, Tito Boy.
<laughs> Tingnan. Ah, you did.
When, uh, before I met him in New York, ano, hindi ako ready nun sa any relationship. Pero sabi ko lang, Lord, pagdadasal ko po yung future husband ko. Not now, pero very, ano po, uh, specific yung aking pong prayer request.
Ganun daw yun, no? You have to be specific.
You have to be, yeah.
So how did you meet? Ah, okay.
Sabi ko, una-unang matangkad. Sabi ko, yung, yung susuportahan ako sa lahat ng gusto ko. Yung, yay!
Diyan, ang ganda-ganda mo talaga. Yung, di ba? Tingnan niyo kayong dalawa.
Oy, <laughs> ano ba yan?
Okay, and then,
<laughs> And then sabi ko, yung susuportahan ako sa career and kung <laughs> saan ako mapupunta.
gusto ko yung post mo doon. Oo. <laughs>
Na nangyari naman, Tito Boy, nagtutour kasi kami from Hamilton, tapos yung Les Miserables. So, talagang suportado po talaga niya ako. And
No, but how did you actually meet?
as a church po sa New York, meron po kaming common friends, uh, pinakalala kami sa isa't isa, and dun po nag-start.
Okay. Alam mo, nakakatuwa. The power of prayer. You know, one time, bisita ko dito, si Ina Raymundo, R D was at Ina Raymundo, na tinanong ko, how do you maintain this beauty, et cetera? Uh, alam mo ang sagot sa akin? I pray.
Si Jesus talaga ang secret po.
Di ba? Ngayon, you're saying again, hi, Martin, uh, we have yet to meet.
<laughs> The joy. Hi!
He was supposed to be here, pero...
<laughs> He's probably watching at home.
Hi, Martin. Oo.
<laughs>
Okay, uh, you would do posts on your social media accounts, but you'd always cover uh, the faces of your children.
mm, opo.
May dahilan?
Ang, ang gulo po ng mundo ngayon, Tito Boy. Ayoko lang magamit yung, uh, yung litrato po ng mga anak ko.
Totally agree.
So, mas magandang protektahan po.
Totally agree.
Mm-mm.
Paano kayo nag, uh, papalaki ng mga bata? Kasi you're Filipino, he's American, you're based in London.
Yes. Yes, yes.
Paano?
He's actually South African, si Martin po.
South African.
So, uh, nagtatagalog ako sa mga anak ko, siya nag-a-African sa mga bata. So, tatlong language po yung Afrikaans.
African. You, di ba? It's, it's uh, African, all right.
Yeah. <laughs> Uh, tatlong lingwahe po yung natututunan ngayon ng mga, ng mga bata.
Pero may, may spoiler ba sa inyo? I mean, hindi ka namamalo because you talk to your children.
Hindi po ako namamalo, Tito Boy eh.
Oo.
Uh, kasi uso sa Pinas ang pamamalo, pero sabi ko yung sa mga anak ko, tinatry po ang gentle parenting. <laughs> Ang hirap.
Gentle parenting. So, paano kayo nagdidisiplina?
Mahirap. Um, conversation po.
Conversations.
Lalo na po yung panganay ko. He's turning four. Mas gusto niyang ganun, Tito Boy.
Oo.
Usapan. Ayaw niya ng harsh. Gusto niya ng sweet lang. Dun, dun bumababa po yung kanyang anger ng anak ko. So, kailangan very kalmado.
Galing.
Tito Boy.
Congratulations. I'm just so happy for you. And thank you for all the things that you do. Pero kayo, uh, ibabalik ko lang kay Erik Santos, kay Sarah Geronimo, uh, sa mga kaibigan.
Thank you. Mm.
Pag nagkikita-kita kayo, what do you talk about?
Buhay po, Tito Boy.
Buhay-buhay.
Malalim, oo.
Oo.
Bihira ang trabaho. Meron din, pero mas puso at ang buhay po, Tito Boy.
These are quiet moments, quiet conversations.
Yes. At saka, ang, ang maganda sa friendship po namin, kasi with the showbiz world, Tito Boy, ang hirap na makahanap ng mapagkakatiwalaan talaga. So kami, alam namin yung napagdaanan namin.
Noong panahon. So talagang, andun yung trust.
Sa napakahabang panahon. That's true.
Yes, Tito Boy. So we open up to each other and
That's very important. Di ba? Yung you can trust the person you talk to.
yes, Tito Boy. Mm-hmm.
Ah, Rachelle, if there is one song that describes your journey, sing a, sing a few lines just to end this conversation.
Oh my goodness. Ah, I, oh, this one. Something has changed within me. Something is not the same. It's time to trust my instincts. Close my eyes and leap. Defying gravity, Tito Boy.
Oh!
<laughs> Hindi ako makabirit, sorry.
I wanna say maraming salamat.
<laughs> Thank you po.
Thank you, and God bless you.
God bless you too, Tito Boy.
Salamat, salamat.
Thank you for having me here today.
Of course. Thank you for being here.
Thank you. Thank you po.
Thank you for just being so lovely sa loob at sa labas ng iyong pagkatao.
Thank you, Brandon Chan.
<laughs>
Pinapayat po ako and Aki and March. Thank you po.
You look gorgeous. Maraming salamat, Rachelle.
Pinaganda ako. Thank you, Tito Boy.
Thank you.
Fast Talk.